So guys, may lalapitan tayo. Uh, familiar sa akin eh, puntahan natin. Parang siya yung na-picture natin, tatanungin natin kung siya nga. Hi, magandang hapon. Ah, pa- parang familiar ka sa akin. Parang ikaw yung na-picture ko noon sa Tagaytay. Ah, ikaw ba si, ano, si Alexia?
Alex po, Alex.
Ah, Alex. <laughs> So si Alex pala guys, ah, siya yung na-picture ko noon. Sakto, ah, nakita natin siya ngayon. At ah, okay lang ba ah, ma-picture ka namin uli ngayon? Sakto kasi naghahanap ako ng pwede ma-picture ngayon tapos uh, minamodel ko. Ah, familiar ka naman dito, di ba? Na, na experience mo ngayon, di ba? So okay lang ah, maging part ka ng content namin. Okay lang. So anong ginagawa nila dito?
Ano po, um, actually, uh, kakatapos na po ng Gawad Karangalan. So like, celebration lang po namin ng mother ko dito sa S M Dasma.
Oh. Ah, okay. So nandito kayo ng mother mo ngayon.
Oh, inantay ko po siya.
Okay.
Inantay ko lang po siya kasi may binili siya.
Yun. Kamusta ka naman ngayon?
Okay naman po.
Okay lang.
Ganda pa din.
Ayun. So hi sa ating video. Ayan. Si Alex. Okay. Di ba nakakabala?
<laughs> Hindi naman po, opo.
Okay lang. Unting shots lang.
Opo.
Okay. Ang ganda ng Ah, ano masasabi mo ngayon sa photos mo ngayon?
Um,
Ano masasabi mo ngayon sa photos mo ngayon?
ganda, super slay as always.
Oo nga. Ah, kamusta ka naman ngayon, ma'am?
Okay naman po. Um, parang masyadong ganap sa buhay. <laughs>
Oo. Bali, anong ginagawa mo ngayon? Ah, anong pinagkakabisihan bukod sa ano, studies?
Ano po, yung program ko lang po. At saka, um, wala naman po masyado.
Ha?
Ah, yung program ko lang po talaga sa college. Yung focus ko sa ngayon.
Ah, sa college.
Opo.
Okay. Ah, may social media sila, di ba? Anong social media nila?
Ano po, meron po sa TikTok tsaka Facebook.
So, anong TikTok nila?
Ah, Miss Toledo.
Miss Toledo
Miss Miss Toledo yung name. A G zero zero four eight username.
sa Facebook.
Sa Facebook, Alex C. Gabriel. K Z po yung dulo. Hi everyone! So please follow me on TikTok. I'm on TikTok. I'm doing all kinds of videos there. Makeup, fit check, ganon. So my username is A G zero zero four eight and I am Miss Toledo.
Ayun, na uh, thank you, thank you kay Mama Alex sa papaulak na photoshoot. Ah, uh, stunning ng ano, ng forma ngayon ni Ma'am, oh. So, ayun, thank you kay Mama. Mag-iingat, ma'am, lagi, ah. Okay.